Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Magulang at mga pamilya ni Lilet Matias nagsusumamo sa kaligtasan ni Lilet. Alamin natin. Welcome back sa aking channel, mga kaganapan sa Lilet Matias. Sa kasagsagan ng masayang okasyon, isang trahedya ang sumira sa lahat ng kasiyahan. Habang patuloy na nagsasalita si Lilet at ipinapaabot ang kanyang mensahe ng lakas, tapang at mga pangarap, hindi inaasahan ang pagbagsak ng chandelier at buong party ay napuno ng kaguluhan. Ang mga tao ay natakot at ang mga mata ng lahat ay nakatutok kay Lilet. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayaring ito, tila naiiwan ang mga katanungan. Ano ba talaga ang nangyari? Bakit siya nahulog? Ang chandelier ay hindi tumama sa kanya. Pero ang pagkabagok ni Lilet ay nagdulot ng takot sa pag-alala at pag-alala sa mga naroroon. Ang kanyang kalagayan ay naging isang misteryo. Habang ang mga tao ay nag-aalala, agad na tumulong si Kurt, ang tapat na kaibigan ni Lilet. Pinabilis nila ang pagdadala kay Lilet sa ospital, kung saan nagsimula ang mga pagsubok na tatahakin nila. Sa ospital, napag-alaman na ang sanhi ng pagkabagok ni Lilet ay hindi ang chandelier, kundi ang labis na pagod at stress mula sa mga kaganapan ng kanyang buhay. Subalit hindi alam ni Lilet na may mas malalim pang dahilan kung bakit siya napagod at nahulog. Ang mga plano ni Patricia ay patuloy na umaaligid sa kanyang buhay, at ang misteryo ng mga pangyayaring iyon ay patuloy na humahantong kay Lilet sa landas ng mas malupit na pakikibaka. Ang misteryo ng lihim ni Patricia. Habang si Lilet ay nagpapagaling, isang lihim ang patuloy na sumasakit kay Patricia, ang hindi natuloy na plano laban kay Lilet. Dahil sa kabiguang ito, pinalakas pa ng galit ni Patricia ang kanyang hangarin. Sa kanyang matinding pangarap na magtagumpay, hindi siya titigil sa pagpaplano ng bagong hakbang upang matupad ang kanyang balak.
Ngunit may isang malupit na komplikasyon. Si Trixie, ang anak ni Patricia, ay nagsimulang magduda. Hindi lang siya nagtataka tungkol sa relasyon ni Patricia at ni Atty. Renan, kundi nagsimula na siyang magtago ng mga palatandaan at maghanap ng mga ebidensya upang patunayan ang kanyang hinala. Ang hindi maipaliwanag na ugnayan ng dalawa ay nagsimulang magbigay ng alinlangan kay Trixie. Hindi niya alam kung paano susuriin ito. Ngunit napansin niyang may kakaibang galak sa mga kilos ni Patricia kapag kasama si Atty. Renan. Sa kabilang banda, si Kurt ay walang sawang nagmamasid kay Lilet. Hindi lamang siya isang kaibigan, kundi isang tagapagtanggol. Alam niyang kailangan niyang maprotektahan si Lilet laban sa mga banta ng buhay at mga tao, lalo na si Patricia, na may matinding galit. Hindi pwedeng palampasin ni Kurt ang anumang pagkakataon na maaari pang magdulot ng panganib kay Lilet. Samantalang ang mga mata ni Trixie ay hindi nawawala sa bawat kilos ni Patricia at Atty. Renan. Nagiging mas mahirap na ang mga hakbang ni Patricia upang makamit ang kanyang layunin, pagbabalik loob at pagharap sa katotohanan. Habang patuloy na hinaharap ni Lilet ang mga pagsubok sa ospital, siya ay nagsimulang mag-isip tungkol sa mga nangyari at kung ano ang maaari niyang gawin upang magpatuloy. Ang kanyang kalagayan ay isang paalala ng kanyang lakas at tapang. Ngunit nagdulot rin ito ng pagninilay tungkol sa kanyang mga pangarap at kung ano ang mga susunod niyang hakbang. Sa kabila ng lahat ng hamon, natutunan ni Lilet na hindi lahat ng laban ay kailangang ipaglaban gamit ang lakas. Minsan, kailangan mo lang magpatawad at magpatuloy sa buhay, anuman ang mga pagsubok. Sa kanyang kwento, natutunan niyang ang tunay na lakas ay hindi matutukoy ng pisikal na kalagayan, kundi sa tibay ng loob at sa pagkakaroon ng mga tao sa paligid na handang magsakripisyo para sa kanya. Samantalang siya ay nagpupunyagi, ang mga pamilya at mga kaibigan ay nagsimula ng magsanib puwersa upang harapin ang mga lihim ni Patricia.
Ang kwento ni Lilet ay nagsimulang magbigay ng pag-asa sa mga tao sa paligid niya at ang kanyang tapang ay nagsilbing gabay para sa mga may parehong laban sa buhay, pagtanggap ng katotohanan at pag-asa. Habang nagsasaliksik si Trixie ng mga sagot at ipaglalaban ang kanyang hinala laban kay Patricia, nagsimula ring magbago ang kapalaran ni Lilet. Ang bawat hakbang na gagawin niya ay puno ng pagsubok. Ngunit ito rin ay nagsisilbing pagkakataon upang patunayan ang kanyang sarili sa mga nag-aalinlangan. Haharapin niya ang mga pagsubok at sa bawat hakbang ay matututo siyang magpatawad, magsimula muli at magpatuloy. Ang kanyang kwento ay magiging inspirasyon sa marami na hindi lahat ng laban ay natatapos sa pagkatalo. Ang buhay ay patuloy na magbibigay ng pagkakataon para sa pagbabago at pag-asa. Samantala, sa kabila ng lahat ng ito, si Patricia ay nagplano na naman ng isa pang hakbang dahil sa mga kamalian ng kanyang mga tauhan. Nagpasya siya na siya na mismo ang kikilos. Hindi niya matanggap ang kabiguan at pagpasya siyang bubuin muli ang plano para tuluyang wasakin ang buhay ni Lilet. Ngunit may mga taong handang magsakripisyo upang protektahan siya. At ito ang magiging susi upang tuluyan niyang magtagumpay laban sa mga puwersa ni Patricia. Magiging masalimuot ang mga susunod na pangyayari. Si Trixie ay magsisimula ng magtangka na malaman ang lahat ng lihim ni Patricia at si Lilet na patuloy sa kanyang laban ay maghahanap ng katarungan sa mga tao at sa kanyang paligid. Magiging isang malaking hamon ng pagharap sa mga darating na araw. Ngunit sa kabila ng lahat, ang tapang ni Lilet ay magbibigay pag-asa sa bawat isa sa kanila. Ang mga katarungan ay patuloy na paghihirap kay Trixie. Ano nga ba ang relasyon ni Patricia at ni Atty. Renan? Bakit ba ang lahat ng mga bagay ay nangyayari sa paligid ni Lilet? At higit sa lahat, paano magtatagumpay si Lilet laban sa mga taong gustong sirain siya? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.